Pinaiimbestigahan na ng Office of the Ombudsman sa Commission on Audit ang reklamo laban sa mga dati at kasalukuyang opisyal ng Light Rail Transit Authority o LRTA. Kaugnay ito sa umano'y anomalya sa multibillion Propulsion and Monitoring System Project para sa train sets ng LRT2. Sa kanyang first endorsement, inirefer mismo ni Assistant Ombudsman Attorney Pilarita Lapitan kay COA Chairperson Gamaliel Cordoba para aksyonan ang reklamo ni Attorney Jerry Francisco laban kina dating LRTA Administrator at ngayon Philippine National Railways General Manager Jeremy Regino, kasalukuyang LRTA Administrator Hernando Cabrera at pito pang opisyal. Base sa reklamo ni Attorney Francisco, nagsabwatan umano ang mga opisyal at private respondents mula sa kumpanya Multiscan Corporation at Brown Steel Corporation, Woojin Industrial Machinery at World Leaders Transport Corporation para tanggalin ang tatlong train sets ng LRT2 na wala namang depekto at gamitin naman sa testing ng mga equipment ng kumpanyang Woojin. Ayon kay Francisco, dahil sa umano'y illegal na upgrade works, aabot sa 274 million pesos ang nawalang kita ng gobyerno. Una nang itinanggi ni Regino ang akusasyon laban sa kanya at iginiit na hindi pa siya konektado sa LRTA nang mapirmahan ang sinasabing kontrata. Wala rin umano siyang kahit anumang partisipasyon sa proyekto.